Ang galit ay isa sa mga emosyon na kapag pinagtagal mo sa iyong kalooban, ay ikaw na ang masisira ng higit sa taong iyong pinagtutuunan ng galit. Maraming klase ng emosyon at ang bawat isa sa kanila ay merong epekto sa ating buhay. Ang kasiyahan, halimbawa, ay isang uri ng emosyon na kahit may problema ka, pero pag napatawa ka ng husto, minsan gumagaang ang pakiramdam mo kahit hindi naman nasusolusyonan pa ang mga problema mo. Naalala mo ba ang huling pagkakataon na tumawa ka ng husto? Yung bang wala ka ng pakialam kung makita yung gilagid o ngalangala mo. Basta tawa lang kasi sobrang saya mo. Hindi ba parang kahit sa alaala, ang sarap balikan at nakakagaang pa din ang kalooban? Samantalang ang galit ay kabaliktaran. Yun bang kahit maayos ang mga pangyayari, basta naranasan mo ito, bigla na lamang sumasama at bumibigat ang kalooban mo kahit wala ka namang problema. Minsan kahit maalala mo lang yung galit mo, sumasama pa din ang loob mo, hindi ba? Ang masaklap pa sa galit na pinananatili at itinatanim ay patuloy itong nagiging hadlang sa isang maayos na samahan. Yun bang sa halip na maisip mo ang magagandang posibilidad ng pagkakaibigan o anumang relasyon, ay lagi na lamang sa nakaraan nakatuon at hindi na nakamove on. Ang pagpapanatili ng galit ay parang paglikha na din ng isang bilangguan na kung saan ikukulong mo ang iyong sarili. Parang bilangguang walang rehas kasi wala namang nakaharang pero hindi malapitan. Wala namang rehas pero tila may hadlang. Ang masaklap pa, ang bawat panahon na mas pinipili mo ang galit kaysa sa pagpapatawad ay panahong pinananatili mo ang sarili mo sa nakaraang pagkukulang at hindi sa posibilidad ng kinabukasan. Sa bawat pagkakataon na mas pinapahalagahan mo ang galit mo, ay pinagkakaitan mo ang sarili mo na magkaroon ng panibagong mas magandang karanasan mula sa taong hindi mo nakasundo. Alalahanin mo na ang panahong nananatili kang galit ay panahong hindi mo na maibabalik. Panahong balang araw ay marirealize mo na dapat sana ay nagamit sa mas makabuluhang bagay. Ang sabi ng Bible, kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala at huwag niyong hayaan na lumipas ang araw na galit pa rin kayo. Hindi masama ang magalit, lalo na kung tama naman ang dahilan. Ang masama ay yung manatili kang galit sa halip na ipagkatiwala sa Diyos ang iyong sitwasyon at nararamdaman. Napakahirap hilingin sa Diyos ang kaayusan ng buhay kung ikaw naman ay hindi handang gawin ang iyong bahagi na magpatawad. Paanong pagpapalain ng Diyos ang ganoong klase ng buhay? Hangad ng Diyos, hindi lamang ang kaayusan ng mga material na bagay sa iyong buhay, kundi maging ang kaayusan ng iyong kalooban. Huwag mong pagkaitan ang sarili mo ng magagandang magagawa ng Diyos sa iyo dahil lamang ayaw mong bitawan ang galit mo. Tandaan mong walang puwang sa plano ng Diyos sa buhay mo ang galit mo. Isuko mo na yan at asa ka pa.